Ayan guys, oh, yung mga nakuha namin. Ano ito guys? Hindi ako nag-take ng video sa loob kasi open pa yung tindahan na pinapasukan namin. Ayan, oh, nagkagutay-gutay yung iba. Hindi ako nag-ano doon, nag-ingay kasi maaga. Maaga pa kami pumunta doon kasi may pinuntahan kami tapos nadaanan namin yung basurahan. So, ginrab ko na lang. Ayan guys, tingnan niyo itong mga pangpa-beauty. Ayan. At saka itong laman ng ano, bag. Ayan, ito siya. Pang Christmas decor. Pero ano yan, oh. Inano nila guys. Binasag, parang may isa lang yatang ano. Ito, pick nails. At saka ito, hindi ko alam parang ano yata ito. Timbangan. Digital. Ayan, ah. Kompleto pa guys. Digital talaga. Ewan ko kung magana ba ito. Battery o saksak ba yung ano nito guys. Hindi ko alam. Anuhin ko na lang yan. Dito ako na-excite sa laman ng ano, laman ng mystery bag. At saka ito din. Ano naman itong vacuum. Sana gumana itong mga vacuum na ito. Hello Kitty, yung dati din, Hello Kitty na white. Ayan guys. Gumana siya. Ayan, basag-basag. Maya na yan. Ewan ko bakit tinapon nila. Gumana naman ito. Ayan, oh, tinakpan nila. Pag may ano guys, yung red. Yan, ano na yan nila. Parang ano talaga nila yan, markdown. Ayan, ito, anuhin natin itong laman ng bag. Ito, excited ako nito. Ayan yung laman nito. Ayan, oh, may ano pa, oh. Kitchen. Kitchen towels. Ayan yung presyo niya is thirty. Ayan, twenty, ah, thirty. thirty pala kasi may ano siya, may brand, brand name siya. two, four, five yung laman. Ang ganda. Ayan. one, two, three, four, five. Ang ganda. Ayan, dalawa. And then, yun pa guys, tingnan nyo. Ang gandang ano. At saka ito din pang ano siya. Ano tawag ito? Is pang, pang. Ayan oh. Tingnan nyo oh. Pang Halloween pa ito. Yung mga ganito. Dinodonate ko pag hindi, pag hindi nila tinatanggap na itapon sa basurahan kasi iba kasi dito. Pag mga Halloween na tapos mag-donate ka ng mga Halloween tapos malayo pa, hindi nila tatanggapin. Ewan ko bakit. O, kape. Ayan, may ganito na coffee. Masarap pa naman ito na klase. Ito sa laman ng bag tayo. Ayan, pagkain ng dog. Bagay ko to sa ex ni Michael kasi may dog. Ayan.
Ang cute. Ay, mga pagkain ng ano, ng aso. Saka ito din. Pang ano yata ito ng dog? Toy. Ano? Tingnan nyo guys, ang cute. Tapos ito, sa lampshade yata ito. Ano? Oh, ala. Uy. Tingnan nyo guys, ang ganda oh. Serving tree. Batman. Ay, ka-cute. Ayan. Ay, ito lagyan ng mga cookies. Ito, ikip ko ito siya. Ayan, ang ganda. Dalawa. Tin, dalawa. Naka-cute. Kaya pala mabigat. Ito pala yung mabigat. Ayan, kasi hindi siya, hindi siya plastic or hindi siya glass. Kaya guys, hindi nabasag pagtapon. Ito naman pang ano. Walang mga battery. Pang mixer yung ginaano, no? Pag nag-ano ka, mga liquid, pwede mo siya gamitin instead of kutsara. Ay, ito pala yung lampshade. Agay. Sayang kay guys, nabuak. Labay na to kay. Hilad man daw nang magkuan. Pero kani pwede siya gamiton. Ako yung lampshade dito nga gamay. Itapon natin. Ito pang sa lampshade. Ito din, headband. Kadako sa headband, oy. Hmm. Kalagay pa naman dyan sa lalagyan. Okay, ang basag. Ito, make-up holder. Pero sira na guys. Ano, hindi na yan siya matuyok-tuyok. Ayan. Pag na siya lagyan ng ano, pero yan, mga ipit, mga tali ng buhok. Ay, ito pala siya. Binasag. Ayan, may ganito din Christmas bag. Ayan. Saka ito, ano ito? Pang spa portable cordless oral irrigator. Pang ano sa ngipin, pang pa-cleaning. Ayan, oh, kompleto. Hindi, ayan, never been ano pa talaga. Eh. Never been used. Open natin guys para makita niya. Ignorante man tadi man ma-open. Okay. Ah. Ayan guys, oh, pang ano ng ngipin. Kompleto siya. Oh, lagyan ng tubig dito. Cute. Ano siya? Cute na cute. Saka ito din, hindi ko alam. Uy, ang ano pala ito? Okay, mga make-up. Okay. Okay, nabasag. Mahal pa naman, oh. Eh. Hindi. Huwag na ito. Ang daming ano, basag at saka pulbo. Saka ito din. Last but not the least. Aray, ayan, ayan. Naman ito, blower. Uy, hala. Yan, hindi pa nag ano. Yan guys, hindi pa siya na-open. Buksan natin. Para makita niyo. Ayan.
Hindi na ako nagsyado maghukay doon guys kasi natakot ako baka may lumabas na employee. Tapon. Kaya inano ko na lang. Ayan oh. Oh, blower siya. Maganda siya oh kasi ano siya, pwede siya mabawg-bawg. Ayan. Supply. Ewan ko kung gagana ito. I-try ko mamaya. Ayan. Ang dami kong nakuha. Sobrang jackpot.